Makakasama po natin sa studio all the way from Albay, si Nanay LV Magkalas. At may mga iba pa po tayong mga complainant na makakausap through video call at humihingi sila ng tulong o kalinawan kung bakit naman po, Idol Raffy, biglang tumaas ang bill nila sa kuryente. Umaabot nga lang naman po ng 144,000 pesos and 63 pesos. Ito po yung bill nila sa January lang po.
Ano ba kayo? Restaurant? Hotel?
Hindi ko nga po alam, baka po meron po kaming ano eh. Baka meron po akong 5-star hotel sa loob ng bahay namin ang hindi ko po alam.
Jumper. 144,000. Parang hotel na yan. Grabe naman.
Opo.
Sobrang laki. Okay.
Tapos kinakausap ko po sila, tapos nangako po sila sa akin na ikakalibrate nila yung metro namin, tapos iaano po nila, check nila yung mga gamit ko sa bahay.
Metro.
Nagpumayag po ako, pero ang nangyari po, nung nagpunta po yung magka-calibrate sana, eh pinagalitan pa po kami.
Pinagalitan ka bakit?
Opo, kasi po ang sabi po, yung metro po, ang ginawa niya lang po eh, patayin niyo yung fuse. Di pinatay po. Pagpatay po ng fuse, tsaka po sinabi nung nagka-calibrate na, oh, kita nyo? Oh, 00. Bill nyo yan. Sa inyo yan. Babayaran nyo yan. Yun po yung sinabi sa amin.
Grabe.
Tapos sinabi ko po dun sa nagka-calibrate na, ang sabi po ni Ma'am Balaoro, Ma'am Pe Balaoro, na i-check yung gamit namin sa loob ng bahay. Sabi nila, hindi na namin i-check kasi yung metrong nilagay namin sa inyo, eh yung metrong yan ay ano na talaga, tawag dito, bagong metro yan, na hindi yan yung kagaya ng dating metro na pwedeng loko-lokohin pa.
Dati po magkano ang bill nyo bago nitong 144?
1,600 po to 1,800 po yung bill ko. Pero hindi po.
Pinakamataas yung 1,800 tapos biglang 144.
Dati po kasi umaabot po ng 3,000 yung bill ko. Pero simula po nung mahuli yung kapitbahay namin na may jumper, bumaba po yung bill ko, naging 1,600 to 1,800. So akala ko po, isa po ako sa natapan kasi sabi po nung nanghuli, nakasabit daw po sa 5 metro. Kaya akala ko, ako na yung isa sa natapan kasi bumaba po yung metro ko.
Tawagan nyo yung Albay Electric Company. Sige, si Engineer Wilfredo Buxit, ang General Manager. Pwede natin tawagan yung NEA. Dito magamit natin yung NEA para umaksyon, mag-imbestiga. Mukhang mayroong malaking problema dito sa electric company na ito. Si Antonio Mariano Almeda, Administrator, National Electrification Administration.
Umaabot po sa 19,000.
Meron pong 39,000, may 54,000, may
Opo. 21,000.
Kailan po nagsimula tong problema?
47,000. Nung nagsimula,
Dati-rati, yung regular pala yung bill nyo, wala pang ganitong dambuhalang bill.
opo, nung APEC pa po, wala pa pong dambuhalang ganyang bill. Nung umupo na po si Aleco, doon na po nag-umpisa. Ngayon, ang palagi,
Si Aleco, ibig sabihin hindi pa bagong
bago lang po sila uli.
itong Aleco.
Dati po siyang Aleco, tas napunta po sa APEC, tas bumalik na naman po kay Aleco.
Dati po APEC.
Opo.
Nung sa APEC, hindi ganito ang problema.
Hindi po.
Nung napunta sa Aleco, sabi niyo dati sa Aleco may problema kaya nag-take over yung APEC.
Ayan na po to. Yung APEC po, sabi po ng Aleco, yung APEC daw po ang may problema. Pero dapat po, sila na po yung mag-take over nun since na sila na rin po yung nag-take over ng dating APEC. Tapos may sinasabi pa po sila sa akin na may bill daw po ako ng year 2020, March and April, wala daw po akong binayaran. Tapos po, year 2022, August po, hindi rin daw po ako nagbayad. Si APEC po, ang policy niya ay one bill policy. Pag hindi ka po nakapagbayad, putol ka.
Tama. So hindi pwedeng makalusot sa kanila yon na hindi ka nakapagbayad ng kahit na isang buwan.
Opo.
Engineer Wilfredo Boksit, GM. Magandang hapon po, sir, GM.
Magandang hapon po, Senator.
Sir, halos malaglag ako kanina sa upuan nung makita ko itong binapresenta ni ma'am, 144,000 pesos. Sabi ko kanina, eh baka electric bill ito ng isang hotel. Ang laki-laki naman po, sir. Ano bang nangyari sa inyo dyan?
Yes po. Ganito po kasi ang nangyayari karamihan sa mga member consumers ngayon po. Palagay ko si ma'am ay kasama sa lugar ng Tagas Bayan.
Bigaa po kami, Barangay 49.
Oo.
So, sir, pakiiksi, saan po dito ang problema sa nakikita ninyo?
Ganito po, sir.
Sir, diretso na, sir. Huwag nang ganito po. Saan po sa tingin nyo? Direct.
Dati-dati kasi po, yung previous management po, yung mga meter readers nila ay nag-a-average. Ina-average nila yung mga bill ng mga member consumers po. Ngayon, ang ginawa ko po, ni-reshuffle ko yung mga meter readers. Ito na ngayon po, nagkalabasan yung mga reading ngayon na matataas dahil naitama na po. Ito lang talaga yung nabasa nila sa metro po. Kaya yun yung lumabas po, matataas.
So, ibig sabihin, mali yung reading ng mga nakaraan. So ngayon, pagpasok ninyo, nakita niyo yung pagkakamali ninyo, kaya kinukorek nyo, kaya nagsitaasan yung bill para makakip up doon sa mga short na billing.
Yes po, yes po.
Antonio Mariano Almeida, Administrator ng National Electrification Administration ng NEA. Mr. Almeida, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sen.
Will you buy that reasoning of
Yes. Yeah, actually, Sen, before
Aleco?
I was informed earlier about 11 o'clock about the story, about the complaint. So immediately I asked Willie Boksit to investigate, and I forwarded to him the complaint details.
Opo.
Sir, ang yun nga po ang naging system ng previous meter reader, ina-average lang po yan, kaya po mababa lang po ang binabayaran nila. Now, I think the billing of 100,000 plus is a sum of several months. Not naman ho isang buwan yan. Para ba lang ho dito sa Meralco, pag may nahuli tayo na jumper ng araw, ibabalik ho nila doon sa average billing ho na totoo. And the meter will not lie on this matter. Apparently, there is some unscrupulous meter readers before that were not reading it right. So lumalabas po ang totoo ngayon.
Well, hindi kasalanan yung mga customer.
Well, yes, I would agree with you on that. Maybe, alam niyo po, I mean, sort of, kumbaga, illicit activities po ito. And that's why I asked my GM, Willie Boksit, to put that in writing if it warrants na we file criminal liability on the meter readers, and I will do that.
Okay. So kung halimbawa po sir, totoo yung mga sinasabi nitong si Mr. Boksit na nagkamali yung previous reader na hindi naman po kasabwat ito mga customer, then hindi po kasalanan ng mga customer. So ngayon, kung ayaw nilang bayaran itong bill dahil wala naman silang kinalaman at hindi lang kasalanan, then it should be so be it. At dapat ang magbayad dito ay yung previous administration. Sila magpuno doon sa kulang na pera, kung meron man na kulang na pera at hindi nasingil. Bakit po ikakarga sa mga inosenteng customer? Kung ako pong tatanungin, in my humble opinion.
Yeah, sir, I would take your stand on that. But sir, if you can permit us some more time to investigate it deeper and to get to the bottom of this. And I'm sure the meter readers will also be summoned, no? Will also be investigated.
Opo, opo. Sir, ano po yung motibo nitong reader? Sinadya niya ba o hindi? Kung sinadya niya, ano yung kanyang motibo para sadyain at pababain yung reading sa lahat ng mga customer nitong mga nasa Albay?
Sir, medyo I would only speculate on this, no? Maybe the differential, baka siya rin ang kumukuha ng ano. I mean, magbayad ka sa akin ng mababa, ito lang, I mean, there's a corresponding amount that should be paid to him also. I mean, that is my speculation. That is my speculation.
So ibig sabihin, parang nakikipagsabuatan po itong dating reader sa mga customer para makakuha siya ng kickback.
Well, that is always a possibility, Sen. That's why I would take the help of maybe the police or maybe I mean, a criminal action to be done accordingly to get to the bottom of this and for a fact-finding committee to be leading the investigation.
Opo. Sige po, mag-imbestiga kayo, sir. Tututukan po namin ito, lalo na ako po bilang committee chairman sa Energy.
Opo, opo. Ako pa rin.
Opo.
Opo, opo. At actually, sir, I would like to really visit your office one time and do a courtesy call, and I would give you some guidance of some other matters in my agency.
Sige po. Siguro po kung kinakailan magkaroon tayo ng hearing tungkol dito para makapag-imbestiga tayo in aid of legislation kung ano ba talaga ang totoong nangyari at para maiwasan na po na mangyari ito sa mga iba pang electric company. Sir.
Yes, I suppose, sir, hindi lang po sa Aleco nangyayari yan. It might be also happening in some other places.
Opo.
And maybe that would be a caveat and a deterrent already to those who are doing it.
Sige po. Salamat po, Mr. Almeida. Mag-usap tayo ulit.
Okay.
Magandang hapon po, sir.
Okay po. Magandang hapon po, sir.
Attorney Greg Ofalsa, Director, Consumer Affairs Service, ERC, Energy Regulatory Commission. Magandang hapon po.
Magandang hapon po, Senator. Salamat po sa pag-imbita.
Okay, kanina po kayo nakamonitor. Ano po yung inyo pong reaksyon dito, sir?
Actually, Senator, ito yung complaint regarding doon sa overbilling ng Aleco or APEC po, no?
Opo.
Pag ganyan po talaga ang may responsibility dyan ang utility. Kung nagkamali po ang kanilang meter reader or may sindikato po dyan, responsibilidad po yan ng distribution utility. Hindi po dapat sila magturo, no? Dapat po hawak nila yung trabaho ng kanilang mga meter readers.
Yun.
Kung napatunayan po nila na nagkamali po sila, dapat po ang obligasyon nila is ibalik. Kung ano yung sobrang binayaran po ng consumer niyan, ibalik po yan. Nasa batas po namin yan, nasa Magna Carta po yan for residential consumer. In the event na magkaroon po ng pagkakamali sa reading, dapat po ibinabalik. Kasi kung ano lang po dapat ang konsumo ng consumer, yun lang dapat po ang babayaran nila.
Teka muna, para maging maliwanag ulit tayo, Attorney. So, sa kaso nitong reklamo na tanggap namin ngayon, para bang pinalilitaw nitong Albay Electric Company, Aleco, na nagkaroon ng misreading, underreading, if you will, itong previous electric company. Kaya nga, dahil underreading, maliit lang ibinabayad ng mga customer. Okay. And then ngayon na mag-take over itong Aleco, nakita nila ang discrepancy, itinuwid nila. So nung itinuwid nila yung pagkakamali na yon, kung ano man, kung saan bang banda yung pagkakamali na yon, kaya nagsitaasan, nag-shoot yung mga bill at napunta na po sa tama para mag-catch up doon sa mga short na mga bills. So sa mga underreadings. So ang ibig mong sabihin, sa pangyaring ito, wala po dapat nababayaran pa ito mga customer. Kung may nagkamali man yung previous na administration, yun dapat ang magbayad. Tama? Mali.
Opo, dapat po yan, sir. Meron po kami sa Magna Carta, no? Kung nagkamali po, kung talagang hindi naman po sinasadya na nagkamali ang meter reader, Meron lang pong portion na dapat bayaran yung consumer. Kung matagal na po ito, sobrang tagal na po ito, at hindi na correct ng management ng Aleco, meron lang dapat po na buwan, ilang buwan na dapat ibalik, na dapat bayaran ng konsumidor. Kasi tama naman po yan, dahil kung ano dapat ang konsumo niya, yun dapat ang bayaran niya. Pero kung nagkamali po ng reading at matagal po bago nakita ito ng Aleco, meron lang pong portion, hindi po lahat. May portion lang po na babayaran ng consumer.
Ilang buwan po?
Kasi 6 months po ang pinakamatagal na po yan. Pero kung below 6 months po yan, yung actual na ang babayaran niya. Pero dapat po yan, hindi po one time yan, magkakaroon po ng, talaga po mapatunayan, no, mapatunayan ng management ng Aleco na talagang nagkamali sila. Ito talaga dapat yung consumption ng consumer nila. Ang pwede lang nila kolektahin po dyan. Kung lumagpas po yan ng 6 months, eh 6 months lang po. Pero po pag below 6 months po yan, actual po ang dapat bayaran ng consumer.
Okay.
Kung talagang based sa investigation nila is nagkamali sila ng meter reading.
Ma'am, anong reaction nyo?
Apo.
Ang gamit ko po sa bahay ay TV lang po, tapos isang ref, meron po akong aircon na 0.5 pero every 10 p.m. to 5 a.m. lang po bumubukas yun. Tapos yung ilaw po namin, yun lang po, tsaka isang electric fan, tsaka isang clip fan. So paano pong hindi magiging tama yung binabayaran kong 1618 pero actually 4 months pa lang po akong nagbabayad ng 1618. Usually po, ang bill ko ay 27 to 3,000 po. May nahuli pong illegal doon sa katabi ko po.
Text. Ah, jumper.
Opo. Tapos sabi po nung nanghuli ay may 5 metro pong sinabitan. So inisip ko po na ako yung nasabitan kasi yung bill ko 27, 3,000, 3,400, ganun po yung bill ko. Tapos after po nung matanggal po yung illegal na yon, naging 1,600 to 1,800 na lang po yung nagiging bill ko. Pero 4 months pa lang po yun.
So, nasa batas po yan, kung sino po ang gumawa ng jumper, siya po ay may responsibility dyan. Dapat po kasuhan po yan or hulihin ng Aleco at siya po dapat singilin doon sa mga binayad po ni ma'am.
Apo. So dapat itong si ma'am ngayon, itong complete natin dito, wala siyang responsibilidad na bayaran kung magkano man yung short na sa reading at hindi nakuha nitong Aleco, problema na nila yon.
Opo. Kung hindi naman,
Bakit pa si ma'am problema? Wala naman siyang kinalaman sa problema ito.
tama po. Tama po. Kung talagang nahuli nila si ma'am at walang alam doon sa pagkakaroon ng jumper, hindi siya kasabwat, malinis po siya, dapat hindi po siya magbabayad. Hulihin po ng Aleco yung gumawa po ng jumper at yun po yung siningil. Po yung masingil doon sa nag-jumper, dapat po ibayad po yun, ibalik doon kay ma'am.
Albay Electric Company, Engineer Wilfredo Buxit.
Yes, sir. Yes, sir.
Mag-iimbestiga yung NIA. Okay? Ngayon, ayoko marinig na puputulan nyo ng kuryente ito mga customer niyo just because hindi sila kapagbayad agad. Huwag na huwag nyo gagawin yan dahil tatawag kita sa Senado, maniwala ka sa hindi.
Okay?
Yes, sir. Kasi mayroon naman kaming ginawang report dito na hold in obeyance muna lahat yung mga consumers na nagkaroon ng abrupt increase.
Correct. Correct. Hold nyo muna yan habang mag-iimbestiga. Ang NEA, mag-imbestiga din itong ERC.
Yes, sir. Yes, sir.
Now, for the meantime, babayaran lang muna nila kung ano yung dati nilang binabayaran na amount. Alisin nyo lang muna itong mga kinarga nyo. Nasabi nyo, yung short sa reading ng nakaraang administrasyon. Tanggalin nyo muna yan, isantabi nyo yan. Ngayon, kung ano talaga yung dati na binabayaran, basta sa inyong gagawin investigation, yun lang muna.
Yes, sir. Yun naman talaga yung ginagawa namin ngayon. Sa ngayon, iniimbestigahan na namin, sir.
Ma'am Lenny, oh, anong reaksyon niyo po, ma'am?
Yes po, sir. Ano po? Salamat, sir.
Ayan.
Thank you, sir. Thank you pala, sir. Talo ka sa award mo.
Ay, thank you. Magkano po yung bill ninyo sa kuryente itong ngayon lang bago? Magkano yung tanggap nyo?
Yung 39 po, binawasan na nila ng ano, nasa 33, 400 na lang po, thousand.
6,000.
Dati-rati, magkano pong binabayaran nyo, Ma'am Lenny?
13, 15, ngayong December, 1,124.
Okay. Ano-ano po yung mga appliances nyo sa bahay?
Isang ref, isang TV,
Isang ref, isang TV?
electric fan, tatlong ilaw.
Okay, yun lang.
Yun lang po.
Wala kayong aircon.
Wala po.
Okay. Engineer.
Yes, sir.
Oh, doon po sa mga binanggit ni ma'am, yun po ba, engineer, sa inyong pong pagtansya lamang, tama ba yung amount na 1,003, 1,006 sa isang buwan?
Sir, depende sa rate, sir. Kasi may time na mataas ang rate, may time na mababa ang rate. So, kung talagang nagtitipid, tama rin yan, sir. Tama rin yan, sir.
Oh, kaya nga mag-imbestiga kayo, sir.
Yes, sir. Ilo-load survey namin yung mga bahay nila para makuha yung accurate, yung tama na bill nila po.
Attorney Ofalsa, mag-imbestiga po kayo, sumama kayo sa pag-imbestiga.
Yes, sir. Yes, sir. Opo. Actually, sir, nagkaroon na kami ng investigation or internal audit din last year sa Aleco, APEC, kasi marami din pong ibang problema sila bukod sa mga billing adjustment na yan. Isasama po namin ito, sir, itong mga complaints na na-receive po namin through your station po.
Okay. So, sir, pwede ho ba by next week, bigyan niyo po kami ng update?
Yes, sir. Yes, sir. Bigay po namin. Opo. Update po namin, sir.
Okay, so hopefully by Thursday, pagbalik ko rito sa radyo next week, meron na po kami update. For the meantime, hold po muna yung mga napakalaking bayarin dito by the hundreds of thousands. Wala po muna, ano, sir?
Tama po yan. Kasi hindi pa naman po tapos ang investigation ng Aleco. Dapat po may clear po dapat yung nag-conduct sila ng investigation at na-explain po nila yan sa consumer nila kung bakit nagkaroon ng ganyang kalaking adjustment.
Sige po, sige po. Maraming salamat po, Attorney Greg Ofalsa. Magandang hapon po sa inyo, sir.
Yes, sir. Very well, sir.
Opo.
Salamat po.
Mr. Almeida, sir.
Yes, sir.
Okay. So, ayoko pong marinig na mapuputulan po ng kuryente itong mga sinisingil ng mga by the hundreds of thousand na nabigla sila at ang laki na agad yung singilin. Status quo po muna habang inimbestigan niyo po itong reklamo. Ano po? At involve niyo po yung NBI dito, sir. Humingi ng tulong sa NBI para mag-imbestiga. Okay na ulit. Pakisabi lang kay Mr. Almeida, gusto ko by Thursday meron tayong update. Sige ma'am, Thursday.
Thank you.
Huwag muna kayo magbayad.
Kasi nananakot po sila na
Meaning, kung ano lang po yung monthly na babayaran nyo. Nananakot? Sino nanakot?
yung pong nagmi-meter reader, sabi po niya, sa 24 daw po puputulan na daw po kami.
Mr. Buksit.
Yes, sir. Yes, sir.
Hoy, Mr. Buksit, pakisabi mo sa magaling mong meter reader na yan, huwag siyang magpatsamba-tsamba, magbitaw ng mga kung ano ng pananalita na sa 24, puputulan itong mga customer nyo. Hindi ako papayag.
Yes, sir. Pagsasabihan ko sila, sir.
Very good. Good boy, ata boy. Sige po, sir. So, sir, mag-imbestiga din kayo. Siyempre, kailangan din para proseso. Mag-imbestiga kayo, mag-imbestiga yung NEA, mag-imbestiga yung ERC at iba pang mga ahensya ng gobyerno kasamang NBI. Okay, sir?
Yes, sir.
Po. Salamat po, Mr. Buksit, sir. Magandang hapon po.
Maraming salamat din, Senator.
So, ma'am, wala muna putulan ng kuryente hanggat wala pong final na resulta ng investigasyon.
Maraming maraming salamat po.
Natutulong pong NBI.
Opo.
Okay? Salamat po, ma'am.
Opo. Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Makakauwi na po ako sa Bicol.
Opo, ma'am.
Sir, may itatanong po ako sa inyo, sir.
Opo, ma'am Lenny.
Yung kapatid ko kasi po, naputulan na nakiusap naman sa kanya na kung pwede, magbabayad na kami ngayon mismo. Naghiram yung kapatid ko ng pera, saka wala pang
Ay, ipabalik natin yon. Ipabalik. Mr. Buksit, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Yung naputulan, ibalik yung kuryente muna. Ibalik. Ibalik.
Sige, sir.
Yung mga naputulan dahil bigla nagsilundagan yung amount ng bill na sabi natin ngayon, iimbestigahan, wala muna, ibalik muna mga ano nila, kuryente. Tapos kung ano yung resulta sa investigasyon, saka pa lang tayo kikilos. Okay, sir?
Okay, sir. Okay, sir.
Magandang hapon po, sir.
Thank you po.
Sige, okay na. Thank you po. Thank you, thank you.